Magandang hapon mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Dahil nga po sa mga masamang nangyayari sa bahay nila Lilet nang akala nila ay si Ira ang may kagagawan nito, ngunit laking pagkakamali pala ito dahil ang kapatid pala ni Carding ang nananakot kay Lilet at sila ang pumasok sa bahay nito at tinangka pa ngang saktan si Lilet. Buti na lang nandoon sila Bonnie, kung kaya't nahuli nga po sila. Nahuli nga po nila ang babae na kapatid nitong si Carding. Ipinakulong nga nila ang babaeng ito at imbes na humingi ng tawad kay Lilet ay siya pa itong galit na galit at sinabi pa nga niya na sana makatulog na ng mahimbing si Lilet kasi nga masasama daw ang ugali ng mga abogado dahil hindi daw binigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Pinuntahan nga nila Lilet si Patricia sa ospital upang hingin ang kanyang statement tungkol dito sa death rate na nangyayari kay Lilet. Nakita nga ni Lilet na gumalaw ang mga kamay ni Ramir. Gusto niya itong pumasok, ngunit hindi pinayagan ni Patricia. Galit na galit naman si Patricia nang malaman na hindi si Trixie ang isa sa mabibigyan ng Tala Award bagkus ay si Lilet. Kung kaya't sobrang nadagdagan na naman ang galit ni Patricia dito sa ating bida mga kapatid. Masayang masaya naman si Lilet nang matanggap nga niya ang balita na isa siya sa bibigyan ng Tala Award at pati na rin ang kanyang pamilya. Bagkus naman galit na galit itong si Patricia. Pinuntahan nga niya ang kapatid ni Carding na nasa kulungan at magkasabwat nga po ang dalawa para tuluyan ipatupad ang masamang balak dito po sa ating bida dahil nga hindi matanggap ni Patricia na natalo na naman ni Lilet ang kanilang anak na si Trixie. So mga kapatid, ito po ang mga dapat natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye.